Magandang araw mga idol. Ang bidyong ito ay para po sa mga kapwa ko O F W na nalululong sa paglalaro ng online sabong. Kaya panoorin mo to. Nang nakaraang mga buwan, may mga nababalitaan po tayo na mga kababayan nating O F W na nasisira po ang trabaho dahil sa paglalaro ng online sabong. Ang masaklap pa dito, may mga ilan po tayong mga kababayan na O F W na napauwi na dahil nalulong po sila ng sobra sa paglalaro nito. Natanggal sila sa trabaho at nagkalubog-lubog pa sa utang. Huwag po natin kakalimutan ng mga rason kung bakit po tayo pumunta dito sa ibang bansa. Isipin po natin na isang napakalaking blessing na pong pagkakapunta natin sa ibang bansa para magtrabaho. Dahil napakadami pong tao sa Pinas ang nangangarap na makapunta rin sa ibang bansa para kumita ng maganda-ganda para sa kinabukasan nila at para sa kinabukasan ng pamilya nila. Kung sasabihin niyo po sa akin na kaya lamang po kayo naglalaro ng online sabong na yan para mawalang mga stress ninyo at para maglibang lamang po kayo dahil pagod kayo lagi sa trabaho, hindi po rason yan. Dahil dyan po lahat nagsisimula yan. Dyan po nagsisimula na kaya lamang po sila naglalaro dahil gusto lamang po nilang maglibang. Pero ang masama po dyan, humahantong po yan sa pagkalulong. At marami na pong nasira dyan. Kaya mag-ingat po tayo. Huwag po natin kakalimutan ng mga rason kung bakit iniwan natin ang mga pamilya natin sa Pinas. Napakahirap po magtrabaho dito sa ibang bansa na may mga inaalala kang pamilyang naiwan sa Pinas. Kung nagpapatayo ka ng bahay, yun na lang po ang tutukan natin. Kung nagpapaaral ka, doon na lang po tayo tumutok. Huwag po natin itatapon ang pera natin dahil lamang po sa sugal na to. Sayang. Sayang po ang opportunity na to. Isang napakagandang oportunidad na to para sa atin. Kaya huwag po natin sasayangin. At para sa mga kababayan naman po natin na nabiktima at napauwi dahil dito, sana maging aral na po ito sa inyo. Maging aral na po sana ito sa inyo na wala pong magandang maidudulot ang sugal para sa atin. Sa mga kababayan kong O F W na nakakapanood ng video ito, mag-isip-isip po sana tayo ng mabuti. Dahil nga po madalas po tayong pagod at madalas tayong stress sa trabaho, samahan pa ng matinding homesick sa pamilya natin sa Pinas, kaya nagiging vulnerable po tayo sa mga ganitong klase ng gawain. At dahil po alam ng mga ibang agent na malaki-laki ang sinasahod natin, kaya madalas tayo ang tinatarget nila. At dahil nga may puhunan tayong itataya, malaki-laki ang kinikita natin, pero hindi nila alam ang hirap natin dito. Marami na pong nasira dyan. Marami na pong nabiktima na sinasabi nilang gusto lamang nilang maglibang pero humantong sa pagkalulong. Yun ang naging dahilan para mawala sa kanila ang napakagandang blessing na naibigay sa kanila. Naubos ng ipon nila, nagkalubog-lubog pa sa utang na wala pa'y trabaho nila. Tandaan po natin na kaya po natin nilayuan ng mga pamilya natin sa Pinas, kaya po natin pinili na pumunta dito sa ibang bansa para kumita po ng maganda-ganda. Dahil may mga pangarap po tayo na gustong mangyari. May mga pangarap po tayo na gusto nating matupad. Huwag po natin hahayaan na ibang taong makinabang sa mga pinaghirapan natin. Kaya huwag po natin hahayaan ang makinabang sa perang pinaghirapan natin ay yung mga taong wala namang naitulong sa atin. Tandaan po natin na ang sugal ay sugal at wala po tayong panalo dyan.
Kung mapaglilibangan lang ang hinahanap natin, napakadami pong pwedeng mapaglibangan. Tawagan po natin ang mga pamilya natin sa Pinas para mawala yung mga homesick natin. Maglaro po tayo ng mga online games, manood ng mga movies. Lumabas tayo kasama ang mga kaibigan natin. Huwag lang po ang pag-online sabong. Huwag lamang po ang pagsusugal dahil napakadelikado po para sa atin yan. Isang napakalaking blessing na po para sa ating mga O F W ang mapunta dito sa ibang bansa para magtrabaho. At tandaan nyo po na libo-libo po ang mga Pilipinong nangangarap na makalipad dito sa ibang bansa para lamang po kumita ng medyo malaki-laki. Kaya huwag po nating hahayaan na masira ang trabaho natin dito dahil lamang po sa pagsusugal. Isang napakalaking blessing na po ito para sa atin. At sa mga kababayan naman po natin na napauwi at nasira ang trabaho, nasira ang pangarap dahil po sa pagkalulong nila, magsilbing aral na po yan para sa inyo. At hindi lamang po yan, magsilbing aral na po ito para sa lahat. Lalong-lalo na po ang mga kapwa ko O F W na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Napakahirap pong mawalay sa pamilya at masisira lamang po dahil lamang po sa kagagawan ng ilang tao. Huwag po natin hayaan na mangyari yon. Tumutok po tayo sa mga pangarap natin. Tumutok tayo sa mga dahilan kung bakit po tayo nag-abroad. At huwag na huwag po natin hahayaan na masira lahat yon at maubos ang perang pinaghirapan natin dahil lamang po may mga gustong makinabang na wala naman pong naitulong sa atin. Hanggang dito na lang po ang video ito at sana po nakatulong ako sa inyo. At huwag po kayong magagalit sa akin dahil bilang kaibigan nyo, bilang tropa nyo, nagpapaalala lamang po ako na hindi po maganda ang maidudulot ng sugal para sa ating lahat. God bless po at good luck para sa ating lahat. Salamat.